As in talaga?
Sabi naman ni Labo, huwag kang magsalita ng ganyan dahil darating ang time, ganyan lahat ang kakainin.
Ha? Ano to, palaka? Ay, hindi, lizard, ano?
Walang pagkain, sabi niya. Tapos ako, hindi siguro, hindi na.
May lizard. Sino bang pakainin ng ganito? Ano to? Adobo or giprito?
Prito, tapos nilagyan nila asin.
We, kumain ka talaga?
Kuha ka na eh.
Eh, ay,
Nakikita ko sa TikTok yung mga ano. Ikaw, Benis, huwag kakain na kain ng mga ganyan.
haba ka, bilis, oy.
Mag-ingat ka na.
Bahala ka.
Tayo eh, sila ang kapatid.
Mga anak, kumain ba kayo nito nung nagpunta kayo? May tipaklong, oh. Yan, oh. Yung itim is tipaklong.
Pumunta naman si Mia dito.
Ayaw kanina pa.
Grabe. Eh, ang minyag naman pala sirang-sira na din sa atin. Sa tuklong na iyan. Naku po.
Hindi masisira ko.
This is sampalok,
Pag wala ng pera.
Kaya, iyan.
lunggan, mangga, at
Kasamahan nila muna eh.
Ano to?
lunggan. Ay, longganisa.
Ano sabi na rin sa akin tutulog sa chapel?